Oh. Dahil alam mo ba, ilang gabi na raw na laging nandoon sa harap ng bahay ni Bea si Dominic. Andon lang ito sa kotse.
Oh?
Oo. Iniintay ang pagdating ni Bea.
Sinabi ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz na sinabi sa kanya ng kanyang source na madalas makita ang aktor na si Dominic Roque sa labas ng bahay ng dating fiancée na si Bea Alonzo sa kanyang programang Showbiz Update. Sinabi ni Ogie na malakas ang kutob niya na magkakaayos na ang dalawa at magkakabalikan. Feeling ko talaga magkakasundo, magkakaayos, baka sakaling magkabalikan itong si Bea at si Dominic. Pahayag ni Ogie, dahil alam mo ba, ilang gabi na raw na laging nandoon sa harap ng bahay ni Bea si Dominic. Andoon lang ito sa kotse. Hinihintay ang pagdating ni Bea, dagdag pa ni Ogie, nakasindi lang iyong kanyang makina. Andoon lang siya, waiting. Iyon ang ayon sa source ko. Ani Ogie, naniniwala ako doon sa source ko. Kasi nung nililigawan pa ni Dominic si Michelle Vito, nung sila, pinipigilan pa noon at hindi pabor ang mommy ni Michelle Vito kay Dominic. Alas 5 ng umaga. Andoon sa tapat ng La Salle, nakapark lang si Dominic Roque, hinihintay ang pagdating ni Michelle Vito, pagbabahagi pa ni Ogie.